Good morning, good morning mga brothers at kuya. Ito naman tayo, magtuturo na naman tayo ng instruction kung paano magbaklas ng stabilizer link, anong mga dapat gawin at mga gagamitin. Pagpalang umaga at salamat sa Diyos at narito naman tayo para ihayag yung nakakabuti sa ating kapwa. Umpisa natin. Ito mga brothers, ang puhunan natin ay steel brass, 10 mm open wrench, 12 mm automatic combination wrench, at dalawang stabilizer link, pero yung isa naikabit ko na. So ito na lang isa. So ang paraan nito mga brothers, ito yung pinaglumaan. Ayan, ano na, pitpit na pitpit na yan. Kaya may uga na yung ating manobela, ang pagkabig at pakanang pakaliwa, medyo maramdaman na yan. Kaya palitin na yung goma. Mga brothers, bago nyo umpisahan, nabaklas na to. Gagamitan nyo muna ng steel brush. Ayan. Brushin nyo. Brushin nyo ng brushin yan hanggang sa malinis yung thread para hindi siya alibara. Kasi yung bakal na yan, yan din ang gagamitin nyo, pati yung washer niya. Babalik nyo, goma lang ang papalitan. Ganon din sa ilalim. At babrasin nyo rin to. Babrasin nyo na babrasin hanggang sa malinis. At pag nalinisan nyo na yan, ayan, ito na kalalabasan yan. Tangkay na lang itong bago. Lahat ng washer niya nandyan. So ang pinahoy ko lang is goma. So kapag bibili kasi ganito, 500 to, dalawa. At pag isa-isang goma lang ang bibili nyo, 100 ang isa. So apat yan, 800. O di makakatipid kayo sa bili kayo ng isang set. May kasamang bakal. Tapos yung ingatan nyo lang masira yung thread ng luma, ang bakal, at yun din ang ilalagay. Kukunin nyo lang itong goma ng apa. Ano na to, nasa gitna. Palit doon sa goma sa luma. At pag napagpalitan mo na, ito na kalalabasan. So ang paghihigpit nito, nakatayong ganon. Nakikita nyo itong parang pangontra. Laging nasa taas ito. Hindi nasa ibaba. Nasa taas. At ang thread ng gear nito, pag binalik nyo na, apat na thread dapat kailangan. Ganoon din sa baba, apat na thread. Yun ang tamang setting ng stabilizer link. So ito na yung luma.
Ayan. Yan ay luma. Napalitan ko na sa kabila. Yun lang mga brothers. At umpisan ko nang magbaklas tong huling stabilizer link sa kanan. Ay mga brothers ha, ito yung impormasyon ko ha. Pag bumili kasi kayo ng bago na stabilizer link, ito nakakabit dyan. Ayan, nakakabit dyan na nakaganyan yan. Nakaganyan yan. Ayan. Ayan, ayan oh, nakaganyan. Ayan, sample lang. Ito. Nakalagay dyan yan. Ayan, pag bibili kayo ng bago. Ayan, nakalagay na ganyan. Diba, hindi nyo magagamit yung bakal na luma. So, yan ang forma niyan. Nakasalpak to doon. So, pag magpapalit kayo ng bago, siyempre, ayaw nyo nang gamitin yung lumang bakal. Eh, alisin nyo lang to. Yung nandito. Isa. Ayan, alisin nyo lang yan. So, pagtanggal nyo, ganyan ang forma niyan. Ang installation niyan. Yung pinaka luma kasi na stabilizer, walang bakal dito sa gitna. Yan, walang bakal dyan. So, ang kinalagyan ng bakal na washer sa dulo at saka dito sa pinalalapagan. Ayan. Ang may bakal sa ibaba ay ito. Ito, sa gitna. Ayan, ilalagay nyo yan. Pinakaibaba yan. So, yan ang forma niyan. Ayan, yan, ito. Ayan ang forma niyan. Sa pinakailalim. So, nandito yung bakal ng ano. Ayan. Ayan ang forma niyan. Pag binalik nyo. Yun lang. Impormasyon ko sa gagawa ng stabilizer link.